Extortion at pananakot, ito ang nakikita motibo ng Philippine Army kung bakit biglang nagkaroon ng presensya ang komunistang teroristang grupo sa Balayan, Batangas. Ito ang inahayag ni Lieutenant Colonel Louis Dimaala, tagapagsalita ng Philippine Army sa panayam ng S M N I News araw ng Lunes.
Unang-una, extortion activities. Uh, dahil nga kukunti na lang sila, uh, kinakailangan nila na magasik ng uh, terorismo, no, para takutin yung mga tao, para talagang maka makarecruit na naman, no? Uh, kaya ganon, nandoon sila uh, sa extortion activity at manakot para mas marami ang uh, sumama o sumampa sa kanilang grupo.
Dagdag pa ng opisyal na pilit nagpapalakas ang rebeldeng grupo sa kabila ng paghina nito sa mga rehiyon ng Calabarzon at Mimaropa.
Actually, napakaliit na lang, no? Uh, recently, na-declare na insurgency free yung uh, area ng two I D. Kaganon na lang, uh, kaya yung uh, mga N P A, yung membro ng C P P N P A, talagang nagpipilit na bumalik para muling uh, sakupin, uh, i-influence yung lugar.
Ang naturang pahayag ni Dimaala ay matapos na makasagupa ng fifty-ninth Infantry Battalion, Philippine Navy at Philippine Air Force ang labing apat na miyembro ng N P A sa Balayan, Batangas alas dos ng madaling araw, December seventeen. Ang nakasagupa ng militar ay pinaniniwalaang sakop ng sangay sa partido sa Platoon o S P P Kawing mula sa Southern Tagalog Regional Party, Committee Sub-Regional Military Area four C. Sa nabanggit na engkwentro, nasawi ang anim na miyembro ng teroristang grupo at nakuha din sa pinangyarihan ng engkwentro ang dalawang M sixteen rifle, isang M six fifty-three rifle, isang shotgun at mga dokumento. Sa panig ng gobyerno, nasawi ang isang sundalo habang nasugatan ang tatlong iba pa. Dagdag pa dito, sinabi rin ni Lieutenant Colonel Dimaala na isinagawa ng fifty-ninth Infantry Battalion ang combat operation matapos na makatanggap ang mga ito ng impormasyon mula sa mga residente sa nasabing lugar na mayroong presensya ng komunistang grupo sa lugar.
Dahil doon sa mga binigay na information ng ating mga kababayan na yung taga-barangay Balayan, sila mismo yung nagsabi sa atin na may presensya yung mga armado doon sa lugar. Kaya natuntun ng ating grupo.
Samantala, kaugnay nito, nagpaabot ng pakikiramay si Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior sa pamilya ng nasawing sundalo. Sa isang pahayag, sinabi ni Teodoro na makatatanggap ng kinakailangang tulong ang mga naulila ng sundalo. Nagpasalamat si Teodoro sa katapatan at kabayanihan ng mga sundalo upang ipagtanggol at pangalagaan ang bayan. Tiniyak naman ng kalihim na laging nakaantabay ang Armed Forces of the Philippines o A F P at hindi titigil sa pagsugpo sa lahat ng teroristang grupo na nagdudulot ng kapahamakan sa bansa. Sa ngayon ay patuloy ang pakikipagtulungan ng Philippine Army sa mga barangay official sa Barangay Balayan upang tulungan na makabalik sa normal ang mga residente sa nasabing lugar. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Almar Forsuelo, S M N I News.